Hi guys! Welcome to my channel. Happy holiday po sa ating lahat. Samahan nyo lang ako mag uh, lilibot-libot tayo sa supermarket na ito at isinama kasi ako dito one time nung sister ko sa church at marami daw Philippine products dito. So, hanap tayo ano kayang mabibili natin dito. So, libot-libot lang tayo guys. Actually, second time ko na itong mamili dito sa Big Live, dito sa Anjo City. Pero, baka may makita pa tayong hindi ko pa dati nakikita. So, join me na.
Yung mabili prutas. Gusto ng prutas ako. 舞ちゃん、果物が欲しいんだから何か選んでよ。
食べへんがね。
だから何か買ってとかって言われたから、果物。
何を。そうだな。マスカット。
マスカット、これじゃない？
ぶどうと書いてある。
ん red、red grape。
マスカットとは書いてるよ。
あ
輸入ぶどう。
あー、マスカットじゃないの。
マスカットのことか？
これがマスカットじゃないの？
うわ、高い。
<laughs>
こんなチビの子が。
そうそうそうそう。
ここら辺ね。
そうでしょ？
オレンジでも買ってくれ。
ポップコーン、laki din.
ここもする。
ん
カキ、こ、こっち。
柿でしょ？ドライ柿。
どうやった？
Dito banana. Ito local. Philippine banana. Palmando banana. Hmm. あそこ、な、何か、か、果物買うよ、何か。みかんみかん食べる、まいちゃん。私、リンゴ欲しい。
リンゴなんか食やへん。
私、いるって言ったの。お、おみかんご。
一。
Nakakatuwa naman, oh, may papaya din, ah. Papaya. Hmm, kaya pala maraming namamalengke ditong Pilipina. Kasi maraming mga may mabibili kang mga
Philippine products.
dragon fruits. Guys, oh, ito yung namamalengke kami. Ito yung natagpuan ko dito sa palengke na pinuntahan namin. Puso ng saging. <laughs> Puso ng saging. Ayan, ang aking puso. Hmm. <laughs> Gulat ako. Meron pala here. Dito. Hmm. Ito, bumili, ito yung binili ko nung nakaraan. Sa hilaw ko pa siyang nabili. Makabili ka ng isang box. Mm. Ayan lang.
Tara, tingnan natin yung binili kong saging to. Hilaw pa yun ang binili. Ayan. Ayan. Nga naman, hindi ko kasi siya na-check. Ah, hinog na siya. Yes. Wow, hinog na. Ah, hindi siya masyadong maganda ang kulay. Pero, okay na yan. Iluluto ko to sa Sabado para sa aming potluck Christmas party. Hindi masyadong maganda ang kulay pero okay na rin. Ilaga. Lagyan ng tubig. Pakuluan. Luto na. Ayan, luto na. Let's try. Ayan, buksan na natin ang... What? <laughs> This is it. Ayan. Ah. Hindi, hindi masyadong malambot yung loob. Parang manibalang pa pala to. Ang saging. Mm, yummy.
日本の。